Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kaalaman tungkol sa iba't ibang mga bagay. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa kung paano ba mapupuksa ang mga daga at pigilan pagbabalik ng mga ito sa iyong bahay. Kaibigan, problema mo din ba ang mga pesteng daga sa iyong tahanan? Natatakot ka bang magkaroon ng sakit o ang iyong pamilya dahil sa mga dagang iyan? Nainis ka ba kaibigan tuwing sinisira ng mga daga ang iyong mga damit, mga libro, mga wires ng kuryente at iba pang mga kasangkapan sa bahay mo? Kaibigan, hindi ka nag-iisa. Maraming mga taong tulad mo na may problema tungkol sa mga daga at kung paano sila mapupuksa at mapipigilan. Ang kailangan mong gawin kaibigan na hindi lang iisang paraan para mapuksa ang mga pesteng dagang iyan sa loob ng iyong bahay, kundi pinagsama-samang mga paraan para tuluyan ng mapuksa at huwag nang bumalik pa ang mga dagang iyan sa loob ng iyong tahanan. Nakatira ka man sa lungsod kaibigan o sa probinsya, maaari ka problema sa pagdami ng daga, lalong-lalo na ngayong panahon ng tag-ulan, kung saan isa sa pangunahing naging sakit ng mga taong lumulusong sa baha ay ang leptospirosis na nakukuha mula sa ihi ng daga. Ang mga daga kaibigan ay may matatalas na ngipin at kuko na nagbibigay daan sa kanila ng umuya at magkasya sa masikip na butas at pasilyo sa iyong tahanan. Sa kabutihang palad kaibigan, dahil nga ang daga ay isang pangkaraniwang peste sa buong mundo, may mga epektibong mga paraan upang mapuksa ang mga dagang ito at mapigilan sila sa pagpasok sa iyong bahay. Narito ang mga matatalinong tips sa pamatay daga at pagpigil sa pagbalik ng mga ito sa iyong tahanan. Narito muna ang mga pangunahing paraan kaibigan na dapat mong malaman para mapuksa mo ang mga daga sa loob ng iyong bahay. Una, gumamit ka ng mga laso ng daga at snap traps para mabilis mong mapatay ang mga daga. Ikalawa, regular mong linisin ang iyong tahanan at itapon ang mga tirang pagkain upang mapigilan mga daga na bumalik sa iyong tahanan. Ikatlo, takpan ang anumang butas o puwang sa labas ng iyong tahanan upang pigilan ang mga dagang ito na makapasok. Ikaapat, ilayo ang mga basura sa paligid ng iyong tahanan. Putulin mo ang mga sanga ng puno na maaaring akyatan ng mga daga patungo sa iyong bubong at maaaring maging daan nila patungo sa iyong kisame. At maging ang mga pader ng bahay mo kaibigan ay dapat na palitadahan ng maayos kung gawa sa simento ang iyong bahay dahil maaari ding umakyat ang mga daga sa mga pader ng bahay na hindi napalitadahan.
Unang method, kaibigan, na dapat mong gawin ay maghanap ka ng palatandaan ng infestation ng daga sa loob ng iyong bahay. I-double check mo, kaibigan, kung mayroon kang infestation ng daga sa iyong tahanan bago mo simulan ang pagpatay sa mga daga. Hanapin mo ang mga signs na ito sa loob at paligid ng iyong tahanan upang malaman mo kung mayroong mga daga sa iyong bahay. Una ay ang dumi ng daga. Tumingin ka sa likod ng mga bagay na malapit sa dingding. Kung may maliliit na kayumangging dumi, na maaaring ito'y dumi na galing sa daga. Ikalawa, amoy ammonia. Ang ihi ng daga, kaibigan, ay may malakas na amoy na ammonia na magiging mas malakas ang amoy na ito sa mga lugar kung saan ginawa nilang mga pugad, tulad sa loob ng dingding. Ikatlo, mga ingay at kaluskos. Ang mga daga, kaibigan, ay medyo aktibo sa gabi at maaari mong marinig ang mga ito na naglalakad sa ilalim ng iyong bahay o sa loob ng iyong mga dingding, sa kisame o sa mga trusses ng bubong. At ang ikaapat, iba't ibang damage sa mga gamit sa bahay. Ang mga daga, kaibigan, ay may matatalas na ngipin at ngumunguya sila ng mga kable ng kuryente at kahit kahoy. Maghanap ka ng mga bagay ng nginatngat ng daga tulad ng ginutay-gutay na papel o anumang pinsala sa storage container sa loob ng iyong tahanan. Isa pang paraan, kaibigan, ay gumamit ka ng snapping rat traps para epektibong mapatay ang mga daga. Karamihan ng mga eksperto, kaibigan, ay sumasang-ayon na ang mga snap trap na ito ay isa sa pinakamahusay na paraan upang patayin ang mga daga. Mag-set up ka ng mga snap traps kung saan makakita ka ng mga palatandaan ng daga. Pagkatapos ay suriin mo ito isang beses kada araw. Gumamit ka ng pain, kaibigan, bilang bitag sa mga daga gamit ang mga pinakagustong-gustong kainin ng mga daga tulad ng keso at pasas o raisin. Suriin mo ang mga bitag na ito araw-araw upang itapon ang anumang patay na daga kung ito'y nakahuli. Magsuot ka ng guwantes at itapon mo ang mga patay na daga sa basurahan. Isa pang paraan, maglagay ka ng laso ng daga upang mabilis na mapatay ang mga daga. I-set up ang laso ng daga, kaibigan, sa mga lugar na kinakakitaan mo ng pinakamaraming palatandaan ng daga. Pagkatapos ay maghintay ka ng ilang araw para mahanap mo ang mga patay na daga. Basahin nang mabuti ang mga tagubilin at pag-iingat na nakasulat sa label ng laso ng daga. Karamihan ng mga laso, kaibigan, ay may tinataglay na warfarin na maaaring makapinsala sa mga alagang hayop at tao. Huwag kang maglagay ng laso ng daga sa mga lugar na pinupuntahan ng mga bata at mga alagang hayop. Ang mga pandikit na bitag, kaibigan, ay isa ring opsyon upang bitagin ang mga daga. Bagamat itinuturing ito ng iba bilang isang hindi magandang opsyon dahil nga pinapatay mo ang mga daga sa pamamagitan ng gutom.
Mag-set up ka rin ng electronic traps upang patayin ang mga daga, kaibigan, gamit ang kuryente. Kadalasang itinuturing na magandang paraan ito, kaibigan, para patayin ang daga. Ang mga electronic traps kasi, kaibigan, ay kinukuryente ang mga daga na mabilis ang pagpatay sa mga daga ito. I-set up mo ang ilang mga bitag na ito, kaibigan, sa iyong tahanan at pagkatapos ay suriin mo ito araw-araw upang itapon ang anumang patay na daga na nahuli nito. Isa pang paraan, kaibigan, ay gumamit ka ng live animal traps para manghuli ng mga daga nang hindi sila pinapatay. Kung ayaw mo mapatay ang mga daga, kaibigan, sa iyong tahanan pero gusto mo silang mawala, mag-set up ka ng mga live animal trap at painan mo ito ng mga pagkain. Suriin mo ang bitag na ito isang beses sa isang araw at dalhin ang bitag na ito sa malayong lugar, malayo sa iyong tahanan, upang palabasin mo ang mga daga sa mga lugar na iyon. Magandang ideya, kaibigan, na itaboy ang mga daga hanggat maaari at palayain mga ito sa kakahuyan. Sa ganong paraan, kaibigan, hindi nila mahanap ang kanilang daan pabalik sa iyong bahay. Isa pang paraan, kaibigan, ay makipag-ugnayan ka sa mga profesional na eksperto sa pagpuksa ng daga kung ang mga DIY na ito ay hindi gumana. Ang infestation ng daga, kaibigan, ay mahirap solusyonan ng mag-isa. Kung gumamit ka ng bitag at mga paraan para makaiwas sa daga at nakahanap ka pa rin ng mga ebidensya ng daga, tumawag ka sa mga profesional na pest exterminator sa inyong lugar. Magagawa nilang maayos ang iyong tahanan at makabuo ng diskarte para maalis ang mga dagang iyan at tuluyan ang mawala sa iyong bahay. Ikalawang method, kaibigan, na dapat mong gawin upang tuluyan ang malipol ang mga daga ay humanap ka ng paraan upang makaiwas sa mga daga sa labas ng bahay. Unang paraan sa method na ito, kaibigan, ilayo mo ang basura sa exterior ng iyong tahanan. Ang mga daga, kaibigan, ay naakit sa mga basura. Kaya ang paglalagay ng basurahan na malapit sa iyong bahay ay mas nanghihikayat lamang na makapasok ang mga daga sa iyong tahanan. Takpan mo ang mga basurang ito ng maayos at panatilihin mong malayo ang mga basurahan ito sa iyong tahanan hanggat sa maaari. Ikalawang bagay, kaibigan, na dapat mong gawin sa method na ito, gumamit ka ng mga bird feeder baskets kung ikaw ay nag-aalaga ng ibon o manok sa pagpapakain sa kanila. Ang mga daga, kaibigan, ay hindi mapili sa pagkain kung pagkain ang pag-uusapan. At kakainin nila kahit feeds pa yan na ipinapakain mo sa ibon o manok. Kung gusto mong pakainin ang mga ibon o lokal na wildlife, kaibigan, ilagay mo ang pagkain sa isang bird feeder basket upang hindi ito matapon sa lupa at maiwasan na kainin ito ng mga daga.
Ikatlong bagay kaibigan na dapat mong tandaan sa method na ito, gupitin mo ang mga halaman sa paligid ng iyong bahay na pwedeng maging nesting place ng mga daga kung saan pwede sila dito magparami. Ang mga halaman na ito kaibigan ay pwedeng maging pugad para sa mga daga. Gumamit ka ng parabas o ng itak para putulin ang mga halaman na ito. Kung mayroon namang mga sanga ng puno na nakadampi sa iyong bubong, putulin mo ang mga iyon kaibigan. Ang mga daga ay makakaakyat sa mga puno upang makapasok sa iyong bubong na maaaring magkaroon silang pagkakataon na makapasok sa kisame ng iyong bahay. Ikaapat kaibigan, alisin mo ang anumang stagnant water sa iyong bakuran. Hindi lang nagpaparami ng lamok ang mga stagnant water, ngunit nakakaakit din ito ng mga daga na manatili dito. Kung mayroong anumang containers na pwedeng panatilihan ng tubig kaibigan sa iyong bakuran ay dapat mong alisin upang hindi bumalik ang mga daga sa iyong bakuran. Ikatlong method kaibigan na dapat mong gawin upang tuluyan ng malipol ang mga daga ay humanap ka ng paraan upang makaiwas sa rat infestation. Unang bagay sa method na ito kaibigan ay linisin mo ang mga scrap na pagkain at ayusin mo ang iyong tahanan. Ang mga daga ay naghanap ng pagkain, tubig at tirahan. Maaari mong alisin ang dalawa o tatlo sa mga iyon sa pamamagitan ng paglilinis ng iyong kusina gabi-gabi at pagtatapon kaagad ng basura. Linisin mo ang iyong tahanan upang alisin ang anumang bagay na maaaring gamitin ng mga daga bilang tirahan o shelter, tulad ng mga scrap na papel o mga karton. Ang pagpapanatiling malinis ng iyong tahanan kaibigan ay hindi lamang pupuksa sa mga daga, ngunit makakatulong din ito na maiwasan mo ang pagdami ng daga sa hinaharap. Ikalawang bagay sa method na ito kaibigan, takpan mo ang anumang butas kung saan maaaring makapasok ang daga. Tignan mo kaibigan ang paligid ng iyong tahanan para makita mo ang anumang maliit na butas na maaaring siksikan o mapasukan ng daga. Takpan mo, tapalan mo ang anumang butas o puwang na ito ng sealant upang hindi na sila makapasok. Suriin mo ang iba't ibang parte ng iyong bahay kaibigan na maaaring pasukan ng mga daga, kabilang ang iyong mga pintuan, maging ang mga pintuan ng iyong garahe, air conditioning vent, at mga butas ng iyong dingding sa iyong bahay. Ikatlong bagay sa method na ito kaibigan, tapalan mo ng steel wool ang mga butas ng mga tubo at maliliit na butas na pwedeng pasukan ng mga daga patungo sa loob ng iyong bahay. Suriin ang steel wool kaibigan bawat linggo upang matiyak na hindi ito natanggal kapag nagpumilit ang mga daga na makapasok dito.
Ikaapat, kaibigan, ay mag-imbak ka ng mga pagkain sa mga airtight container upang nang sa gayon ay walang makain ang mga daga. Ang mga daga ay maaaring ngumuya sa mga plastic at karton nang walang kahirap-hirap. Ilagay mo ang mga pagkain, kabilang na dyan ang pagkain ng hayop, kaibigan, sa mga lalagyan na airtight upang hindi ito mapasok ng mga daga para kanilang makain. Iwasan mo rin, kaibigan, na mag-imbak ng pagkain sa basement dahil madaling makuha yan ng mga daga. So hanggang dito lang, mga kaibigan, ang ating video. Kung gusto nyo pa ng ganito mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.